Kamusta mga kaibigan? Ako si hashtag WokwithLan at maligayang pagdating sa ating ilang mga minuto na paglalakbay sa puso ng pulitikang Pilipino. Ngayon, pag-usapan natin ang isang kwentong puno ng intriga, drama at oo nga, konting chismis sa politika. Ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Pero bago natin simulan, i-hit mo na yung subscribe button, i-like ang video at mag-comment na ng handa na ako para malaman natin na kasama kita sa laban na ito. At kung gusto mo suportahan ang content natin, magpadala ng super, ha? Kahit piso, malaking tulong na yon. Kamakailan, inilabas ng Stratbase Institute ang kanilang pahayag, malamang na maabsuelto si Vice President Sara kung susundin ng mga senador ang kanilang partido o personal na katapatan. Pero mga kaibigan, hindi ito simpleng laro ng bilangan ng boto. Ito ay pagsubok sa ating demokrasya kung saan ang katapatan ng mga senador ay hindi dapat sa mga kaalyado, kundi sa sambayanang Pilipino. Kaya sumisid tayo ha, sa kwentong uh, sumis, sumisid tayo sa kwentong ito mula sa mga akusasyon, sa bagong komposisyon ng Senado hanggang sa kung ano ang ibig sabihin nito para sa ating bayan. Handa ka na ba? Tara na. Noong February twenty twenty-five, nagulantang ang bansa nang i-impeach ng House of Representatives si Vice President Sara Duterte. Ano ang mga kasalanan? Betrayal of public trust, uh, culpable violation of the Constitution, at high crimes. Mula sa umunoy maling paggamit uh, na mahigit anim na daang milyong confidential funds hanggang sa kontrobersyal na sinabi niyang nag-utos siya ng pagpatay kay Pangulong Marcos Junior Grabe, di ba? Parang script ng isang political thriller. Pero teka, bago tayo magmalaki ng chismis, tignan natin ang konteksto. Si V P Sara, anak ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ay dating kaalyado ng Pangul- ni Pangulong Marcos Junior ha, noong twenty twenty-two elections. Pero tulad ng love story na nauwi sa breakup, nagkaroon ng lamat ang kanilang unity team. Ah, bakit? Dahil sa mga hindi pagkakasundo na sa polisiya, tulad ng plano ni Marcos na baguhin ang konstitusyon na ayon kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay paraan para manatili sa poder. At heto ang plot twist. Ang impeachment na ito ay tinawag ni V P Sara na isang political assassination para pigilan ang kanyang ambisyon sa twenty twenty-eight presidential race. Kaya naman mga kaibigan, hindi ito simpleng legal na usapin, ito ay labanan ng dinastiyang politikal. Pero paano nga ba maglalaro ang mga senador sa impeachment trial na ito? At bakit sinasabi ng Stratbase Institute na malamang na maabsuelto si Sara? Halika, alamin natin. Sabi ng isang senador, kung politika ang laban, parang laro ito ng chess. Ah, pero ang mga piraso, puro knight na laging may sorpresa. Kung curious ka sa susunod ah, na mangyayari, i-post mo muna yan. I-like ang video at mag-comment ng chess moves para malaman natin na nahook ka na. Ngayon, ha, pag-usapan natin ang Senado, ang mga hukom ng impeachment trial na ito. Sa twenty-four na senador, kailangan ng, ng labing-anim na boto o dalawang katlo para makonvict si V P Sara. Pero para maabsuelto, siyam na boto lang ang kailangan. At ayon sa Stratbase Institute, kung susundin ng mga senador ang kanilang partido o personal na katapatan, malamang na makakamit ni Sara ang magic number na ito. Bakit? Dahil sa resulta ng May twelve, twenty twenty-five midterm elections. Ang mga bagong senadora kasama ang, ang mga incumbent ay lumikha ng isang senado sa puno ng mga kaalyado ni V P Sara. Sino-sino sila? Una, si Senador Bong Go at Bato de la Rosa, mga matitibay na miyembro ng P D P Laban, ang partido ng pamilya Duterte. Kasama rin sina Alan Peter Cayetano, Jinggoy Estrada, Rodante Marcoleta, Mark at Camille Villar at si Imee Marcos, na kahit kapatid ni Pangulong Marcos ay lumipat sa kampo ni Sara bago ang eleksyon. Pero teka ha, hindi ito simpleng laro ng bilangan. Sabi ni Senate President Francis Chiz Escudero, ang bawat senador ay dapat maging impartial at huwag mag-prejudge. At ayon kay political analyst Ramon Casiple, kahit may mga kaalyado si Sara, ang publiko ay maaari magdulot ng pressure para baguhin ang boto ng mga senador. Kung titignan natin ha, ang Senado ay parang isang political chessboard. Ang mga kaalyado ni Sara ay may bilang, pero ang publiko ang tunay na referee. Kung magkakaroon ng malaking galit mula sa masa, halimbawa, kung lumabas ang ebidensya ah, ng maling paggamit ng pondo, maaaring magbago ang ihip ng hangin. Pero sa ngayon, ang bilang ay pabor kay Sara. Ang tanong, kaya ba ng mga senador na maging tapat sa kanilang tungkulin sa bayan o mananaig ang politika? Sabi ng isang netizen, ha, ang Senado parang reality show, may alliance, may backstabbing at may mga pasabog na plot twist. Kung natatawa ka sa mga politikang ito, mag-comment ng reality show ah, ang Senado at i-share ang video at kaibigan mong adik din sa balitang ganyan. Ngayon, pag-usapan natin ang sinabi ng Stratbase Institute, ha? Isang private sector think tank na kilala sa kanilang malalim na pagsusuri sa politika. Ayon kay Dindo Manhit, ang presidente ng Stratbase, ang impeachment trial ay hindi lamang tungkol kay V P Sara, ito ay pagsubok sa ating demokrasya. Sabi niya, ang mga senador ay dapat tumaas ah, sa itaas ng kanilang political alliances at personal interests.
At i-base ang kanilang desisyon ah, sa credible at reliable na ebidensya. At heto ha, ang mas malalim na punto, ang accountability at pundasyon ng tiwala ng publiko sa gobyerno. Kung, an, kung ang mga senador ay boboto batay sa partido o kaibigan at hindi na katotohanan, mawawala ang tiwala ng tao. At kapag nawala ang tiwala, ayon kay Manhit, maaari magdulot ito ng social unrest at kawalan ng estabilidad. Pero tignan natin ang mas malaking larawan. Ang impeachment na ito ay hindi lamang tungkol sa confidential funds ah, o sa sinabing death threat kay Marcos. Ito ay tungkol sa labanan ng dalawang dinastiya, ang Marcoses at ang Dutertes. Ang resulta ang, ng pasubok, pagsubok na ito ay maaaring magbago ng direksyon ng twenty twenty-eight presidential elections. Kung maabsuelto si Sara, ah, mas lalakas ang kanyang laban para maging pangulo. Pero kung makonvict, permanente siyang mawawala ng karapatang maglingkod sa gobyerno. Ang impeachment trial ay parang salamin ng ating demokrasya. Kung mga senador ay boboto batay sa ebidensya at hindi sa politika, ipapakita nito na kaya nating maging mature bilang isang bansa. Pero kung mananaig ang partido at personal na interes, ito ay magpapakita ng, na ang ating sistema ay nahihirapan pa rin lumampas sa dinastiyang politikal. Sabi ko nga, kung ang Senado magdidesisyon ng kapalaran ni Sara, parang sila ang judges ng Philippine Political Idol. At ang boto ng publiko ang magpapasya kung sino ang mananalo sa Grand Finals. Kung agree ka na ang publiko ang tunay na hukom, mag-comment kami ng kami ang judges at magpadala ng super para suportahan ang mga mas maraming ganitong content. Ngayon, suriin natin ang mga akusasyon laban kay V P Sara. Una, ang umano'y maling paggamit ng mahigit labing six hundred, no? Anim na daang milyong confidential funds, no? Pesos. Ayon kay Representative-elect Leila de Lima, kahit na maabsuelto si Sara sa impeachment, maaari pa rin siyang maharap sa kasong plunder. Pangalawa, ang sinabi niyang nag-utos siya ng pagpatay kay Pangulong Marcos na tinawag niyang joke pero seryosong kinuha ng House. At pangatlo, ang umano'y involvement sa extrajudicial killing sa Davao City nung siya pa ang mayor. Pero anong sagot ni Sara? Tina- tinawag niya itong well-funded at coordinated political attack para pigilan ang kanyang twenty twenty-eight presidential bid. Sa isang panayam noong May sixteen, sinabi niya, I truly want a trial because I want a bloodbath. Ano raw? Bloodbath? Parang linya na sa action movie ha. Pero seryoso, ang kanyang mga salita ay nagdulot ng kritisismo mula kay De Lima na tinawag itong toxic rhetoric at bragadasyo. Braggadocios.
Ang bloodbath comment ni Sara ay isang double-edged sword. Ah, sa isang banda, ipinapakita nito ang kanyang kumpiyansa at tapang, katangian na, uh, na hinangaan ng kanyang mga taga-suporta. Pero sa kabilang banda, tulad ng sinabi ni U P Law Professor Maria Ele Ela Atienza, maaaring mag-alienate ito sa mga senador ah, na mas gusto ang decorum. Ang tanong, estratehiya ba ito para ipakita na hindi siya natatakot o emosyonal na reaksyon na maaaring mag-backfire? Sabi ni Sara, bloodbath. Sabi naman ng mga senador, teka Sara, impeachment trial ito, ah, hindi Game of Thrones. Kung natatawa ka sa bloodbath drama, mag-comment ng Game of Thrones ang peg at i-share ang video sa kaibigan mong adik sa political chismis. Ngayon, pag-usapan natin ang tunay na bida sa kwentong ito, ang sambayanang Pilipino. Ayon sa Stratbase, ang impeachment trial ay pagsubok hindi lamang sa mga senador, ah, kundi sa buong demokrasya natin. Kung ang mga senador ay boboto batay sa ebidensya, magkakaroon ng tiwala ang publiko. Pero kung politika ang mananaig, baka magkaroon ng galit at kawalan ng tiwala na maaaring humantong sa social unrest. Uh, sa X, mainit ang talakayan ha, tungkol sa impeachment. Sabi ng isang user, ang Filipino people ang tunay na judges. At totoo yan, ang publiko ang magbabantay ng bawat galaw ng mga senador. Ah, kung may lumabas na matibay na ebidensya tulad ng malinaw na maling paggamit ng pondo, maaaring magbago ang opinyon ng masa. Pero kung ang trial ay magiging isang political circus, baka mas lalo pang mawalan ng tiwala ang mga Pilipino sa gobyerno. Ang impeachment trial ay hindi lamang tungkol sa pag-alis kay Sara sa pwesto. Ito ay tungkol sa kung paano natin hinuhubog ang hinaharap ng ating demokrasya. Kung mananaig ang accountability, magkakaroon tayo ng mas malakas na institusyon. Pero kung ang politika ang magwawagi, baka mas lalo tayong malunod sa dinastiyang politikal. Sabi ng isang netizen, kung magkaka-social unrest, sana magdala rin ng popcorn para may papanoorin tayong handa tayong nagkakagulo. Kung agree ka na sa publiko ang tunay na bida, mag-comment ng kami ang bida at magpadala ng super para suportahan ang mas maraming ganitong content. So anong susunod para kay V P Sara at sa ating demokrasya? Ang impeachment trial ay nakatakda sa July thirty, twenty twenty-five. Ah, pero magsisimula ang paghahanda sa June two kung kailan babasahin ang mga akusasyon sa Senado. Si Sara ay may bilang sa kanyang panig, pero ang publiko ang magpapasya kung ang trial na ito ay magiging isang hakbang tungo sa accountability o isang political uh, drama. Kaya naman mga kaibigan, manatiling nakatutok. Ang pagsubok na ito ay hindi lamang tungkol kay Sara Duterte, ito ay tungkol sa ating kinabukasan. Kaya i-hit mo na yung subscribe button, i-like ang video, at mag-comment ng handa na para sa trial para malaman natin na kasama ka natin sa laban na ito. At kung gusto mong suportahan ang content natin, magpadala naman ng super kahit maliit na halaga. Malaking tulong na yon para maipagpatuloy natin ang mga ganitong kwento. Hanggang sa susunod mga kaibigan, ha? This is uh, hashtag WokwithLan, reminding you to stay informed, stay engaged, and always, always keep the faith in our democracy. Salamat at magkita-kita tayo sa susunod na video.